Meron na kayo mamaya. Ay, sino sa taas kumain na yun.
At saka parawan mo rin siya ng mga kahit mga sampung minuto.
Ngayon na. Oh, tapos na yun.
Aba!
Signo.
<laughs>
Spot lang patigas niyan.
Buraw. Kakaibang pamamaraan. Oh.
Magaganda yan.
Oh. Handmade lang to, handmade. Yan mga kasoyo, uh, magandang araw po sa ating lahat. Uh, plano ko ngayon pumunta dun sa kapatid ni Romel, yung uh, master ng pagpanguha uh, ng buraw. Ang gagawin po natin, pupunta po tayo doon. Pupunta ko rin po si Romel, mas uh, isasama ko doon sa bahay ng kapatid niya para uh, alamin natin yung kung paano sila mag uh, maggawa ng pamain para sa para sa buraw mga kasoyo. Yun ang maraming hindi pa nakakaalam na nakakarami sila dito sa may parting Balesin. Kaya siguro gagayahin natin at sana hindi tayo pagkakaitan ng kapatid ni, ni Romel T V Ka-Vlogger. At uh, yun na may kaibigan din po natin, nakasama na natin yun sa sa Iris G. Kaya plano ko puntahan para alamin natin yung yung pamain nila kung paano ginagawa. Yan, let's go mga so, samahan nyo ako para pwede natin i-share sa ating mga kababayan din mga mangingisda kung paano gawin. At uh, siguro sa mga kung siguro sa Shopee lang binibili yun nila, tapos inaasimbo lang. Kasi ang sabi ni Romel sa akin, bin, nagbebenta rin po yung kapatid ni Romel ng isa-isa. Tapos ay twenty-five pesos daw po ang isa. Katulad nito, may example na ako. Yan, binigay sa akin ni Romel, yan po. May mata-mata. Ayan. Ayan. May reflectorized din. So let's go masoyo, samahan nyo ako para matukyan natin kung paano gagawin to. Magbibigyan man lang tayo ng tip kung paano gawin. At saka kung hindi man tayo makaka-actual na kung paano gawin to ng uh, uh, mano-mano. Siguro kunin muna natin yung mga materyales para igayak natin. At uh, pagka makuha na natin lahat yung materyales nito, at mag, ako na lang magpapaturo sa kanya at ako na lang din po magsishare sa inyo kung paano gawin. Yan. Kasi ngayon wala tayong laot at uh, payo nga po sa akin doon na maganda daw ngayon ang buraw. Paspasan sa ganito. At tawag po nito ay kaskas. May uh, pabigat pa ito. Kumbaga may luway pa. Kaya i-explain ko lang sa inyo mga soyo pagka halimbawa po ay magtanong muna tayo doon sa pupuntahan natin doon sa kapatid ni Romel. Tara, let's go. Samahan niyo ako.
Oh, may ganito oh. At, pero ang dulo nito may haba.
Tatlong di pa.
Hindi pa.
Tatlong di pang haba nito.
Bago pain na.
Numero eight, eight yan?
Size.
Oh, size. Size na ano yan? Strong. Kasi yan ang bahayan.
Yung bahayan.
Pagdating doon sa dulo, ang haba na yan ay treinta y singko?
forty.
Ay, forty.
forty.
Oh, tapos lagdong na naman. Yun na naman.
At tapos lagdong na naman.
Oh, magkabilang dulo eh.
Paghagis mo ito sa kabila, di habang inangat mo yung isa, yung isa, palubog.
Ito ang ilan di pa ito?
forty.
forty.
forty bago yung sa kabila naman.
Magkadugtong yan.
Kaya magkadugtong nga. Ibig sabihin ay galing dito
Papunta doon sa kabila.
forty.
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 Oo.
Tapos ganito na naman siya dun sa dulo.
Oo.
Parang ganun-ganon lang siya.
Walang tigil yan, kaskas. Walang tigil kaskas.
Ah, kabilaanan.
Walang tigil ang
Kaliwat kanan.
Hmm.
Ganda nga. Papagawa ko sa inyo nito.
pagawa ka.
Oh.
Bumili ka ng kuan, materyales, tingga, at saka ganyan sibula.
Ganito.
Ah, yan, yan.
Saan nakakabili?
Yan, Navarro.
Navarro. Sa Iris Fishing Supply.
Ay, harap na Navarro.
Ah, sarap ng Navarro. Ari ko siguro dalhin to para pakita.
Titigil dyan.
Yung ganito, hindi na.
Hindi na. Hindi na.
Sabihin ko lang. Kasama mo ako, ako dito. Para makakuha tayo.
Ilang kilo ka nung tingga?
Ilang piraso ang gawin sa'yo?
Mga magkano ang ganito baga? Para
Ilang piraso ang pagawa mo?
ah, kaya nga, kung magkano ang ganito, magagastos para matansya ko kung ilang piraso.
Bumili ka na ng... Ang isang kilo kasi nagagawa na yan, apat.
Yung sa nylon, walang problema sa nylon.
Apat ang nagagawa sa isang kilo.
Apat.
Oo, pero maliit-liit yan.
Na, natingga.
Oo, maliit-liit yan.
Ay, ay parehasin mo na. Kung ano yun.
Ay, bumili ka ng isa't kalahati.
Set kalahating kilo. Tapos, dala, ah, ilang, ilang ganito?
Walo.
Walong ganito.
I-set up ko na lahat yun.
Hmm. Ito lang i-sit up mo.
Oo, yung magkadulong gano'n.
Ito lang naman, dalawa.
Oo.
Hmm.
At itong pagdugsong nito at saka yung thirty di pa nito ay, mm, saka yung ganito ay ako nang bahala magkuhan.
forty.
Ikabit ko lang yun mga ganyan, tibon.
Oh, yung ganito laang. Oo. Ano? Mga ilan mong gagawa na yun? Mga apat?
Apat, isang kilo.
Isa't kilo't kalahati. Magkano ba ang tingga ngayon?
two twenty yata ang kilo.
two twenty ang kilo. Ay di sa isa't kalahati ay three hundred plus ano eh.
Hmm.
Pagawa tayong ganito mga soyo. Ito yung pamain niya. Pamburaw. Uy!
Pamburaw. Kakaibang pamamaraan. Oh.
Magaganda yan.
Oh. Handmade lang to, handmade. Sariling gawa ni Kuya Romy. Oh. May mata-mata oh. Yes. Pabili ako ng dalawa nito. At ipapakita ko lang doon kay Kuan.
Kumuha ka na lang. Kumuha ka na.
Dalawang piraso. Magkano ito?
Kumuha ka.
Tingnan mo nga. Nakakalibre pa. Oh. Order kayo mga soyo ito. <laughs> Order kayo sa kanya kasi wala nabibili ito sa Shopee. Yung materials na nabibili sa Shopee pero gagawin mo pa. Yung ibang kwadro kasi may lawit dito ay may balay-balahibo nakita ko. May ganito style pero may lawit-lawit pa dito. Balahibo.
Umorder ako na yon.
Naka-order ka na pala na
Ay, pabuwag. <laughs>
<laughs> Eh nasibad, wala.
Wala.
Wala nakit-kit.
Di ba naikot yun?
Mas maski guno. <laughs>
<laughs> Ang laki na ng abaga ko.
Oh. Ganda na pagkagawa.
Si Egni nga nagturo na sa akin, may, may maganda pa siya sabi pa, order tayo. Takbo kami ng Real, kahit isang pirasong buraw. <laughs> Tinapong ko na lang. Ang ganda ng pa niya.
Ah.
Kaso lang, hindi nakaganyan ang dulo niya. Tapos orang luminous.
Oo.
Magandang kulay, orang luminous.
Ayun, magpapagawa natin dito mga soyo kasi season ngayon ng tagburaw. Ito amihanin, baka makalaot tayo. Eh, malay mo eh, dito tayo papalarin, hindi habang wala pang tuna. Kasama natin si Romel. Cameraman natin si Romel, oh.
Hmm. <laughs>
Ah, idol, punta muna tayo. Bibili muna ako. Para abang ko ano eh, ma, kuwan, para magkaroon tayo ng ganitong gamit. Saktong-sakto eh, mag-abay tayo pagka malaot ka rin. <laughs> At kompleto doon, oh.
Malit pang konsumo mo.
Kaya nga, maliit pang konsumo. Eh, da, pag mga dalawang araw, bawal lang ang mga kalating bloke, ano?
Oo, hindi na kaya ubusin lahat ng bloke.
Oh?
Mayroon kayong eighty kilos. Sabi niyo lang konsumo ninyo. one hundred. Mikrodo?
Crudo.
Ah, uh, di makaubos ng isang Wilkins yan.
Yung punta ka kaming fifty-five milyahe ay, ano, una, yung nag-order akong tatlong container.
Pumunta kami Panukulan. Tapos balik Dinahican. Tapos Laot. Abot singkwenta y singko milyahe. Tapos pabalik. Ay nagkonsumo lang kami ng isa't kalahati.
Container?
Hmm.
Ta, grabe katipid yun.
Ano naga na makina nun?
Dalawa.
Dalawa.
Di dose, tsaka yung double piston na isiki.
Double piston.
Ay, may double piston pa rin si Kay.
Oh.
Ay, mabilis yun manakbo.
Ay mahina man.
Sa ano, muntahe.
Sa pagmumuntahe siguro?
Tatay mo nagamuntay.
Hindi.
Ay, tatay mo nagamuntay?
Hindi muntahe.
Angat man mahigi yung isa.
Angat masyado.
Angat mahigi yung isa.
Nakahanger?
Hangir.
Dapat siguro ang montahe niyan doon sa may malapit doon sa may kasko, pag gano'n.
Mm.
Yun ang mabilis.
Yung una niya, unang pinakababa niya na makina, nandun nakalibid sa kasko, tapos ang segunda, nakaangat na lang sa dalawa.
So kataas naman ang isa.
Kataas nga.
Ah, wala nang pirsa yun.
Naroon di na nga sumintro sa malad-palad ng timon ay. Naroon na sa ihi ng timon.
Plano ko nga i- iangat, idol. Pagka
Wala nang kakainin yun. Singaw na yung dagat sa ibabaw.
gusto ko ibaba
Hmm.
para gumanda-ganda yung ating kuwan.
Anong kulay ng bangka mo?
Puti. Nandyan oh, sa Iris din ako malapit. Yung may trapal na kaba. Kuwan.
Ah, iyan?
Oo. Yung
Hindi
Mga
nakatrapal na.
nakatali.
mga bayog ang ano, mga bayog ang
Oo.
Ah, mga bayog yung batangan.
Oo. Oo.
Malaki-laki pala yan. Tatluhan tao yan sa Burawan.
Hmm.
hmm, tatlong tao.
Tatlong ta.
Oo.
Yung sa hulihan ay kahaba.
Oo.
Haba ng hulihan na yan.
Sa hulihan, undap.
Hmm.
Dalawa galing sa makina papunta sa unan, nangaskas.
Nang, nangangaskas.
Orang paglugi yan, pag yan may tatakbo sa ano. Ano, pero sa balik-balik, wala na nga yung balik-balik. Eh. Buwan lang ng Mayan, maganda sa balik-balik.
Delikado pati ngayon.
Mayan.
Yung bagyo ngayon, puta.
Delikado ngayon sa laot Pacific.
<laughs>
Bahala na yung ba.
Lubog nga yung malaking bangka.
Kaya nga.
Bahala na.
<laughs>
Delikado ngayon.
Ngayon.
Tama na, idol.
Naghihirap nga yung ano.
Yung ating cameraman masoyo. Si Romel T V ka-vlogger. Uh, nagpasama ako dito sa kapatid niya kasi Kuya Romy. Ito yung ating nakakasama dati sa I R S G. Nung inabutan tayo ng eleven feet din, pero kahit wala yung bagyo ha. Pero wala, hindi ko alam kung anong tawag doon. Subasco yata.
Amihan lang yun.
Amihan lang yun, no?
Ulos lang.
Unos lang ngayon. Ayan, ano, na, si Kuya Romy Masoyo wala nang kanto. Wala na sa I R S G. Kumbaga nag-resign na siya. Meron na siyang sariling kumpanya. Uh, sariling kayod, sariling uh, pamumuraw. Kaya punta kami rito. Ayan o. Yan yung pamain niya. Siya lang gumawa nito. Kaya ngayon, papagawa tayong ganito. So, Pamburaw-buraw. Ayan. Ah, may nabasa rin akong comment sa video ko kung paano daw ginawa namin yung pamain namin. Iba yun mga soyo, pangundak-undak yun.
Ilan binili niyo?
Yung crystalite lang yun.
Ilan binili niya, Leng?
Ito.
Ha?
Ito, sariling gawa. Pwede kayo mag-order dito, message na kayo mga soyo. At uh, nagawa siya ng maramihan sa, sa mga gustong mag-order.
Ano, Lena? Ano na ano? Nabasa ni Lina? Ay, galing dito.
Ayan.
Ha? Galing dito pa pakuha. Nabasa niya pati.
Ah, idol, bili muna tayo para makapagpagawa tayo ng ito. Ah. Bibili akong tingga mga soyo. Ganito ah.
Bali ilan?
Ang tawag nito, idol?
Sa Sibol.
Sibol.
Hmm.
Sibol. Ayan.
Anong size nun, be?
Sa Bisaya yung bearing.
Sa Bisaya, bearing.
Oh, bearing. Sa atin dito ang bearing, yung sa motor yung ano, bearing sa <laughs>
Oo. <laughs> Bearing sa kuan.
bearing sa ano ah, transmission.
Hmm. Yan. Apat-apat.
Ano pa, kuya?
Ah, ito pala yung tingga. Isa't kalahating kilo. Bali, yun lang, idol, no?
Oh.
Magkano lahat yan? Mag-iimbento tayo ng
Iwas. Kung gagawa ka na ng ano,
four fifty-six.
kung gagawa ka na.
four fifty-six. Meron ako doon, idol, madami.
Anong laki? Patro?
Yung four.
O may tarikon?
Oo. four fifty-six tingga. Papagawa natin kay Kuya Romy. Ito tayo sa store ng mga kuan, fishing supply. Ah, madami dito. Ah, iba-iba din ang kuan, no? Mga pang mga pang-uto sa isda. Kaya nga lang ay dapat tayo marunong tayo mag-assemble nito eh, kasi wala tayong alam. Kaya magpaturo tayo kay Kuya Romy mamaya.
Yung sibol, ilalagay yan.
Saan ilagay yan? Ayan, tingnan natin mga soyo yung materyales na pwede nating bilhin sa Shopee. Ah, ito yun. Ah, ito yun, Luminous. Ayan, meron ako nakita nito. Nakita ko na ito, Luminous. Uy. Tapos U V Resin Hard. Ito yung dinidikit.
Ah.
Parang pang kwanto ah. Pang fiber.
Ah, fiber.
Resin.
Ay, sabi ni Giselle.
Ay, di ito ititimplahin pa.
Hindi na.
Ay, diretso na.
Hmm. Tapos kada patak mo na may flashlight yan. Iniispatan yan.
Ah. Bagay, panoorin ko na lang yung kwan mo.
Oh, may video ba kasi kay Romy doon?
Oo, oh, video.
Sinuot niya sa ulo. Camera.
Ay, oo. Nakita ko na rin to. Ganito.
Yan.
Oh, dalawa.
Hmm, dalawang klase.
Duwindi.
Isang isang ganito.
Bakit hindi sa palaki ka nagpaliit ka ng tuloy?
Saka isang ganito.
Yan ay tig isang lulir yan. Ang lapad na.
Ito oh, yung ano niya oh, yung mga in-order ko.
Pag isang lulir.
Ito pag tinuklop mo to may pandikit. Ano eh? Um.
Yan, mga pababa.
Kusang didikit yan.
Yan, yung gamit sa buraw.
Ito yung mata.
Oh.
Yan yung mga pinag-order ko.
Ah, ito yung mata.
Tinuro kay Romy.
Ito idol oh. Ito lang itong mga gamit daw na pinang-order. Ayan oh.
Ayan, pwede ipasa yan.
Ayan oh.
Ah, napunta na pala kay Lulit yan eh.
Oh, ayan oh. Ayan mga mata.
Tingin.
Ang kunin mo lang sa luminous. Kwan, number.
five hundred ninety lang daw nagastos niya.
Lahat.
Oo, lahat. Dalawang aluminos, tapos isang U V na maliit, isang U V light. Tapos yung ano, two hundred plus yata, one hundred plus na mga mata iba-ibang klase. May malaki, may maliit.
Ah, ito pala ay. Aking ikukunin na itong link nito.
five ninety lahat yan. Oy! Sabi niya, sasamahan ka na nga daw ni Nunoy.
Mm.
At pinapautang na nga kay mama mo. Kunin mo na lang.
Flashlight.
May pang merenda kayo mamaya. Ay, sino sa taas kumain na yun.
At saka parawan mo rin siya ng mga, kahit mga sampung minuto.
Ngayon na.
Hmm.
Aba.
Signo.
<laughs>
Ano ba kumain si Nunoy?
Spot lang patigas niyan.
Kumain na sa taas, oh.
Alam Joy yan. Ayun na yung pandikit niya dun sa may kawil.
Oo. Oh, eh di ba nakapurma ka na ng mga ganitong porma?
Ah. Oh, yung yung isda-isda ang style.
Oo. Ayun, ididikit mo ng biwas na yon.
Do, doon mo ipatak sa biwas.
Oo, ganito. Ididikit mo ang biwas diyan, ganyan.
Oo.
Tapos patakan mo nito. Kailangan sakto lang din ang patak mo, hindi maglampasan.
Oo, hindi mo siya maglaway-laway.
Oo, idikit mo yung spot.
Kaya-kaya mo na idol at nagaliti rin ka eh.
<laughs> Galit rin. <laughs>
Malam malambot ang kamay mo, taga ano ka eh.
Uh, uh.
Nagaliti rin ako, di talaga kaya.
Oo.
Nangahulog. <laughs>
Oh, din, oh.
Grabe ano. Tigas na kagad ano. Ayun, meron na tayong idea. Sige, sige. Ayan, bibili tayong materyales.
Yan, hindi. Huwag mong pabayaan yan na nakabukas yan at tigas yan.
Nakabukas kasi natigas yan.
Yan. Pero marami nang gawa nito, no?
Ay, ilang buwan na sa akin yan.
Oh, hindi pa rin naubos. <laughs>
Ang bininta ko yata na yan, nasa eight mil na.
Ah! <laughs> Ayos na eh.
<laughs>
Ayan, mga soyo. Ah, sige.
Ito natapos.
Oh.
Pag nakompleto ko yung materials, pupunta lang ako dito. Ah, sige.
Paggupit-gupit.
Para ma-call mo sa akin.
Ah, basan mata, number four.
Ah, number four.
Kwan. Luminous. Artificial eyes. Leng! Ano ba yung luminous na artificial eyes ba yan?
Hmm. Pero?
Hindi yan artificial eyes eh.
Mag-uwi na si J J?
Oo.
Si J J?
Ah, yung mata ba na artificial eyes na luminous?
Sana sakay.
Ah, luminous.
Luminous.
Hindi nakabantay si paring Jungjung ba?
Ha?
Lar!
Uwi na ninyo si paring Jungjung.
Lar!
Sino? Paring Jungjung.
Ah, lore.
Lar.
Oo.
Mm. Luminous yun siya.
Yo. Luminous.
Lar luminous.
Hmm. Hindi.
Yan, hindi luminous yan.
Hindi.
Maganda rin yan, pero maganda talaga luminous. Gawa na nag-iilaw din yun.
Oh, na kuan yun, nailaw yun.
Na-reflect yun.
Na-reflect.
Luminous! Pag once na i-search niya yung luminous na yon, lalabas yung mga bilog-bilog.
Oo. Sige, sige. Bibili ako niyan.
Pag nakumpleto mo na, pumunta ka dito.
Oo.
Ayan ang sampur na mo.
To.
Ayun.
Tapos maliliit. Hindi ganito. Ito ay five na ito. four.
Number four.
three.
Ice yan!
Oh, o kaya four.
Luminous Ice.
four ito ay three. Ito ang three. Oh,
Ito ang four.
oh ito four. Ito ang three. Oh. Number three ang order mo.
Number three.
Oh, number three.
Ah, number three.
Mm, number three.
Luminous Ice.
Ito, ito yung order ko nung bago pa lang kami nagagawa. Puro palpak.
Oo. Kasi, siyempre, una pa lang eh.
Hindi naman ito magamit. Oh, yung pala, eh, pwede ka rin mag-order ng number three lang lahat.
Oo, lahat. Puro number three lahat.
Madami akong napalpak na order nito. Bago ako natuto ng...
Oh, maraming natapon.
Pag nagbayad ako ng eight hundred, hindi ko nagamit. Plastic lang.
<laughs>
Plastic nga lang dumating. eight hundred ang binayaran ko.
Ah, stick na yan, ano?
Sabi nung sabi, hindi mo naman pwede i-cancel yan. O hindi mo na pwede i-atras yan. At wala na yan eh. Ito, ganito.
Oo.
Gagamitin ako ng mga ganito.
Oo. Pero maganda yung luminous at nailaw yan, ano?
Oo. Mm. Luminous talaga maganda.
Mm.
Yung talaga luminous. Basta pag nakumpleto mo, pumunta ka dito.
Ah, sige.
Turuan ka.
Oo.
Para tapos na rin yung pagdog.
Mga ilang araw yan?
Pag itong lakas, pag lumakas, gagawin ko yun.
Ah, sige, sige.
Lalaot muna ako yun.
Ah, sige, sige. So, yun mga soyo. Ah, order muna tayo ng materyales. At uh, lalaot pa siya mamaya pag may lakas-lakas. May parating na bagyo na naman. Petsa eighteen.
Otso. Ay, yung pitsa, yung inano na pitsa do, Tracy, wala na yun. Natunaw.
Natunaw. Nagba o, nag-iba na naman. Bago-bago nga. Tapos petsa eighteen na naman ang parte sa may Santa Ana ang patak naman. Sa may mm, so, tara.
Ah, daan na naman yan dyan sa ano, Pacific.
Ayan, thank you for watching mga soyo.